Matapos makatanggap ng clearance mula sa League's Fitness Panel, tuluyan ang nakuha ng Los Angeles Lakers ang 7-foot big man. Walang iba kundi si Christian Koloko. Kaya sa mga magtatanong sa may comment section kung legit ba talaga, yes mga idol, 101% legit tayo dito. At official na pong nakuha ng Los Angeles Lakers si Christian Koloko. Kaya wag nyo nang uulit-ulitin pa yung katanungan nyo mga idol ha, legit nga tayo dito. Magtiwala lang kayo sa akin. Nakuha na talaga ng LA Lakers itong si Koloko, ay este Koloko.
Para pala sa mga magtatanong kung ilang taon na si Koloko, ang edad niya mga idol ay 22 years old.
At bukod sa 7-footer na height, mayroon din siyang mahabang galamay. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang wingspan niya ay 7'5 at sapat na yan para supalpalin yung mga nakakalaban niya. Si Koloko nga pala mga idol ay hindi nakapaglaro nung nakaraang taon matapos magkaroon ng blood clot issue. Yan ang naging hadlang sa kanyang NBA career, kaya naman hindi niya natapos ang kanyang rookie year sa Toronto Raptors. Pero guess what? Ngayong taon, nagbabalik na ang batang big man. Noong 2022 lang na-draft si CK sa NBA bilang 33 pick ng Toronto Raptors. Pero sa kasamaang palad, hindi niya natapos yung buong season. Sa mga di nakakaalam, 48 games lang siya nakapaglaro na kung saan kumakargado dun si Christian Koloko sa kanyang rookie season ng 3.1 points with 3 rebounds at 1 block per game sa loob ng almost 14 minutes na playing time. Alam naman nating lahat na kinakailangan talaga ng Lake Show ng center. Bukod sa injured si Wood, nag-request na rin kasi itong si Anthony Davis. Ayon kay AD, sinabi niya na he wants to play with another center. Base pala sa report, ang kontrata ni Koloko sa LA ay two-way contract lang. At ang malaking problema nila dito, meron na silang tatlong player na kung saan binigyan nila ng kontrata na two-way contract. Ibig sabihin, kinakailangan nilang mamili kung sino ang tatanggalin nila between Armel Hinson at Colin Castleton. Ang katanungan ngayon mga idol, papaano kaya makakatulong itong si Koloko sa Los Angeles Lakers? Kung akong tatanungin, simple lang, pwede siya maging cheerleader sa bench nila. Total, ganun naman yung ginagawa nila kadalasan. <laughs> De, joke lang mga idol, baka mamaya may magalit sa akin. Kung ako ang tatanungin, sa tingin ko malaki ang maitutulong ni Koloko dito sa LA Lakers. Isipin nyo, 7-footer siya at merong 7'5 na wingspan. Dahil sa height, body frame at pagiging athletic, sa tingin ko mga idol, maaari siya maging rim protector ng Los Angeles Lakers. Base pa sa mga videos na napanood ko, he can dribble, pass, block, and shoot threes. Sa totoo lang, kahit sa depensa lang siya mag-focus, malaking tulong na kaagad yon para sa Lake Show. Bonus na lang siguro kung magiging epektibo rin to pagdating sa opensa. Tsaka bata pa tong si Koloko mga idol, malamang uhaw pa to sa laro. Sana lang maging healthy na talaga siya para maipakita niya sa lahat kung paano siya makakatulong or kung paano siya maglaro sa loob ng court. Sakto rin ang pagkakakuha sa kanya ng LA kasi naghahanap sila ng big man at sa tingin ko makakatulong din sa kanya ang veteranong manlalaro na katulad ni AD at LeBron. Matapos nga palang kuhain ng LA Lakers itong si Koloko, meron siyang mensahe. Ayon sa batang big man, sinabi niya dito na God's timing is always the best.
Well, siguro ang tinutukoy niya rito, matapos niyang mawala sa liga, heto't maglalaro na siya sa one of the best franchise ng NBA. Tapos hindi lang siya basta maglalaro mga idol, makakasama niya rin si LeBron at Anthony Davis. Totoo yan mga idol, wala na talaga makakapigil pa kapag si God na ang nagplano. Kaya gawin mo ang lahat na makakaya mo sa loob ng court, KOLOKO, ipakita mo sa lahat na kaya mo pa rin makipagsabayan kahit na nagkaroon ka ng problema sa iyong kalusugan. Good luck and God bless you. Kay mga kasolid, anong masasabi niyo sa pagkakakuha ng Los Angeles Lakers dito kay Christian KOLOKO? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. By the way, bago ko nga pala tuloy ang tapusin tong video na to, nais ko lang i-shoutout yung mga sumusunod. Shoutout sa iyo Idol Ruel Vallejos, Faisal Abdul, Kenneth Lazaro, J.R. Yuzon, Jeffrey Yu at saka kay Idol Edralin Erhas. So yun lang mga idol, maraming maraming salamat po sa solid na suporta nyo. It's your boy King John, I'm out.